Ayan, nainggit si Aba. Nagbabangka kami. <laughs> Woo! <laughs> Haha! Ang saya. <laughs> Ayan, tignan natin yung kuweba. Ha?
Ay, Mario. Huwag may pagkakakot naman dyan.
Uhuhuy! Uhuhuy!
Humawa ka nga, baka malaglag ka.
<laughs> Kaya mag-alala, hindi malalaglag yan. Ayan o. Oh, Maki! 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 <laughs> Takot na takot si Anisha. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan, si Henry.
Hindi tayo inggit si Aba.
Ayan, inggit ka, aba. Mainggit ka, aba.
Oo nga, sobrang inggit mo.
Ayan. Oh, mainggit ka, oh. Mainggit ka, aba. Nasasakay kami.
Malaglag ka. Ako na nasakay kami sa bangka.
Oh. Ah, inggitin niyo si Lourdes.
Pakita mo yung bangka.
Ah, inggitin niyo si Lourdes. Si Lourdes, inggitin niyo. Inggitin niyo si Lourdes. Hindi.
Video.
Binibidyo ko, papanood ko sa kanya. <laughs> Inggitin niyo. <laughs> Ah, ayan! Ayan! <laughs> Ang lakas ng alon! Woohoo! Sarap mamangka sa dagat! Woohoo! Oh, ayan, oh. Tingin, tingin si Bukane. Ayan! <laughs> Woohoo! Si Hendrix, tingin si Hendrix. Oh, tingin ako, tingin ako.
Inggit ka ba, bebe?
Ayan. Sarap. Sarap sa dagat.
Ang sarap mag-swimming sa balong malalim.
<laughs> Oh.
Ikaw ay aba.
Oh. Ayan, oh. Makita natin yung kuweba mamaya. Hihihi! Sarap na. Pacific Ocean. Tignan mo, Lourdes.
Keep it on shot.
<laughs>
Ikaw, Lourdes. Come on.
Wala pa kami sa White Sand. Next day yon. Kaya manood ka, Lourdes. Panoorin mo na muna ang exciting. Sakay ng motorboat. <laughs> Pupunta kami sa may kuweba.
Pupuntahan na namin ang balete.
Ah.
Take our bench in
Ito ay totoong adventure. Ayun. Ayan daw ang kuweba. Ayan, nasa may gawin na yan. Ayan. Lourdes, panoorin mo ha. Ay, oo, yan nga yung kuweba. Oh. Ayun ang kuweba. Cave. Dibutunan Cave. Ayan.
Kuweba, oh. Dalawa pa. Dalawa yung kuweba. Isa doon. Isa doon.
Pwede ka, Lourdes?
Oh, may mga paniki pa lumalabas. Ha? <laughs>
Kita nyo na.
Ayan. Yan ang kuweba. Kaya lang natatakpan ng tubig. Oh, natatakpan siya ng tubig.
Naku, may kamakmak, Diyos ko, makmak.
Oh. Ayan. Dalawa pala yan, ano, magkambal. Siguro may dating ano dyan.
Makmak, baka mapunta tayo sa malalim. Naku, hindi kami marunong lumangoy.
<laughs> Ayan, nakababaw, oh. Kitang-kita mo. Oh. Kitang-kita mo yung ano.
Kahit hindi ka nga kami marunong lumangoy eh.
Oh.
Mama, sa'yo na yung salamin ko.
Dalawa yan.
Mama, huwag mo salamin ko.
Ayos na ayos to.
Ay sayos to ang bacon na rin, sabi mo.
Ha?
Hindi tayo pwede doon.
Baywalk. Buddies.
Hindi tayo pwedeng pumasok yan ah.
Oh, maano tayo dyan? Makukulong tayo dyan.
Magulong.
Uy, huwag nang papuntahin doon. <laughs> Huwag nang papuntahin doon.
O, hindi tayo pwede dumaki, boy.
Ha? Tingnan mo, si Maki nagsasagwan.
Saan tayo pumunta ulit?
Wala, dito muna.
Opo, dagat.
Basta makasakay ka sa bangka, hindi ka maano dyan. Yan, nakakahilo. <laughs> Ha? Mataas yan.
Ayan o, mababaw yan.
Sasadsad tayo dyan.
Sipat lang, sipat lang.
Makmak, sasalsa daw tayo.
Ha?
Ayan o.
Ayun, ano, dapat low tide, dapat ano. Para makita natin yung loob ng kuweba.
Huwag kayo pumasok sa ano, kuweba pa.
Doon pala may ano yun tayo.
Alin? Swimingan.
Bebe, bebe, balik nga tayo, be.
Ano lang.
Bebe! Kaya hindi, tayo tayo.
Huwag kang tatayo, malihilo ka.
Ano? Tayo tayo. Pero muna sandali.
O, di ba?
Eh, yan muna yan, pati yan.
Yan, sige, magsagwan ka lang.
Pasalamin na naman.
Ha? Ah, magsasalamin daw si Anisha. Ayan, tignan niyo si Anisha, nagsasalamin. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, oh. Oh. Panoorin mo, Lourdes. Mainggit ka, Lourdes. Nandito kami sa dagat. Sa gitna ng dagat ng Pacific Ocean.
Oo, eh, ka na ako.
Ayan, ang bangka. Nakitang-kita mo. Ayan, nagbabangka kami. Oh. Saan ka pa?
Mamulikot eh, Liz.
Oh.
O, ganun pa tayo ron.
Sige po.
Ah, tara, gawi tayo doon. Doon. Ikot mo na.
Oh, Maki boy, pupunta tayo doon.
Pare.
Huwag mo na anuhin.
At pupunta tayo sa may gawi doon. Sa may dulo ng ano, bundok.
Kami pumunta sa dulo ng bundok na to. Nakikita mo to. Ayan, Lourdes. Yan. Ayan, yung dulo ng bundok na yan. Pupuntahan namin yan. Oh. Ayan, let's go na. Parang sasakyan din pala to na ano, no?
Ano naliliko to?
Ah, ayan na. Ito, hinawakan na Hendrix. Ayan yung manubela.
Nalilikuan.
Oh.
Ay, ang puto na yan.
Yan ang manubela niyan.
Forma.
Ah. Parang dapat nagbibideo ka. Dapat nagbibideo ka. <laughs> Muro kami. <laughs> Walang ahon hanggat walang iyang huling isda. <laughs>
Puro ani!
May bakmak na na ganyan.
Baka na, takot na takot. Ah, tingnan mo, Lourdes. Mainggit ka, Lourdes.
Puro ani! Hindi! Pag hindi nakawala ang isda, hindi aahon.
<laughs> Mainggit ka, Lourdes. Tingnan mo si Bukani, Lourdes. <laughs>
Magingit ka.
Ah.
Dudulo pa kami.
Ayan, oh. Ah, nakikita mo yan? Pacific Ocean yan. Oh. Pag yan tinuloy-tuloy mo, makapunta ka ng China. Mm. Ay, ano? China ba o ano?
Chinese.
Yan. Yan ang pinakamaluwang na dagat.
Oh.
Ito. Magbabangka kami. Wala ka. Tignan mo naman si Bebe. Yo, si Bebe. Ayun, nakataklob. Ayaw umitim. Ayun si Bebe, oh. Ano si Bebe? Bebe, tingin ka raw dito. Ingitin mo si Lourdes.
Bebe, kaway.
Bebe!
Bebe. Ay.
Ayun, oh, nakita mo yung kumakaway. Ayun, si Bebe yun. Oh. Yun si Bebe yun, ha. Iniingit ka.
Sarap ami, kahit mabagsak.
Ha, ayan, oh. Woo! <laughs> Nakita mo yun, ha? <laughs> Totoong bangka to, totoong nasa dagat to. Hindi lang to dagat-dagatan.
Tuhan mga kay, picture mga kapal.
<laughs> Ha? Oh. Stop ko muna to.